Magandang buhay, mga lodi. Kita nyo naman, napakaraming bunga ng sili. Fresh na fresh, green na green. Wow, may tubo pa. Ayan. At napakaraming bunga ng kamatis, mga lodi. Basta magsipag ka lang magtanim sa iyong bakuran, marami kang aanihin gaya ng talong. Ayan. Fresh na fresh dito. Simpleng buhay dito sa probinsya. Kalamansi, napakadami. At higit sa lahat, eh, dito sa probinsya, fresh na fresh, fresh air. Magandang simoy ng hangin, hindi pa masyadong polluted. Kaya dito, basta may puno, napakalamig. Kahit ang bahay mo ay napaka-cute at simple lang.